Ang gagawin natin ngayon is magplansa ng ano, barong Tagalog. At ating mga tatlong ano, estudyante, mga kamaster. Tara mga kamaster, samahan nyo ako at kailangan to bukas ng umaga. Ayun, no. Ikoy! Dali, Ikoy. Ha? Oy! Yun, nadagdagan pa. Yo, mga idol, magandang magandang gabi.
Mami, kanino to? Blue card.
Ha?
Ayun eh.
Madali na naman to plantsahin kasi ano to, matic naman tong plancha na to, walang kabayo. Kasi yung kabayo napilay. Kaya bumili kami ng plancha na ano, bumili ng anak namin plancha ng pang ano, pang yun, oy. Shout out, good evening sa lahat. Magandang magandang gabi. Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang magandang gabi mga idol. Ayan. Maayong gabi sa tanan. Shout out pala sa ating mga tropa. Iyon, no. Eh, si Lindo de la Cruz, mega mega shout out. Si Erwin Simblante, mega mega shout out. Alan Susminia, mega mega shout out. Maayong gabi sa ating mga tropa. Ayan ay, good evening, good evening. Kasi ano, Remberto Bernalde, mega mega shout out. Norman Villaver, mega mega shout out. Maayong gabi. Ayun, oh. Ayan. Hirap pala tanggalin itong ano to. Ganito pala talaga lang lang. Ayan, good evening, good evening mga idol. Ay, ilalim naman to eh. Ganito lang yan. Kunting init-init.
Maxi, ito isuot mo?
Ha?
Saan?
Yung normal lang na sando.
Ha?
Normal na sando.
Sana nga.
Wala.
Ano bukas lang ang gagawin nila lang, mga bata lang?
Linggo ng wika. Ay, buwan ng wika.
Buwan ng wika. Ayun mga kamaster, tawag pala niyan ay buwan ng wika. Ayun, shout out sa lahat. Good evening, good evening mga idol.
Ayun, oh. Pwede na yan. Itong barong naman. Walang cut po ating video, mga kamaster. Ito. Ito yung sa dalawang binata namin. Aray ko. Ayun. Gandang gabi, mga idol. Sa ating bagong followers, mega mega shout out. Paki ano na rin po, paki support na rin ang ating YouTube channel, ORMOC Master Vlog.
Ito, Maxi.
Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayun mga idol, oh. Ganito lang yan. Hagod-hagod. Tapos pag nagkamali, kunting paso. Agoy. Yan. Ganun lang yan. Ha? Walang cut ating video mga idol. Para kita talaga yung tama. <laughs> Tama. Yung daan ng ating ano, mahiwagang plancha. Ito kasi mga plancha na to, pwede madali lang kasi lagyan mo lang ng tubig tong ano. Ito, dapat may tubig talaga lagi ito, hindi maubusan ng tubig. Ayun. Kunting hagod-hagod lang. Aha. Wahay! Good evening, good evening. Ayan pala si ano, aking pamangking gwapo si Edward Capotilla, Narte Capotilla, mega mega shout out. Sa kay John Terde Lasuta. Si Tantan Lasuta, mega mega shout out. Balang araw maging vlogger din yung batang yan. At nakitaan ko ng ano mga idol, hindi siya mahiyain na humarap sa ano kamera. Yan oy. Maayong gabi. Oh, yan oh. Tapos na. Kunting ano lang, kunting agod lang, di ba okay na? Oh ha? Ayan mga idol oh.
Oh, ha? Oh, ganito lang yan. Ito naman isa. Sa pangalawang ano, ito yun sa bunso naming apo. Unahin natin tong ayun no, aray. Init pala, init. Mainit. Dapat ano, di mo ganong itapat yung ano kasi mainit. Ayun no. Agoy, agoy! Shout out sa lahat. Good evening, good evening mga idol. Huwag mo lang ganong itutok kasi nangungulubot, sayang, baka masira, masunog. Ayun oh. Alright. Ay, init pala, init.
Daddy.
Ha? Alin? Uy, nabunot. O, ayun oh. Oh, konting baliktad lang. Dali lang ang plansa. Habang naghuhugas ang aking asawa sa mga pinagkainan namin mga idol, tayo na may magpla-plansa. Tulong din tayo sa gawaing bahay. Hindi naman masamang tumulong sa gawaing bahay. Kawawa din naman yung asawa natin. Kung iasa natin lahat. Magplansa na, mag-ano pa, maglaba pa. Kaya minsan pag hindi ako pagod, eh, naglalaba ako eh. Ganun lang yun. Kumbaga tulungan pagdating sa pamilya. Di ba mga idol? Hindi kawalan sa isang lalaki yan na tulungan ng asawa. Alright. Yan yung mga salitang mga sinaunang panahon. Agoy! <laughs> Sinaunang panahon. Ayan, no? Ayan, oh. Alright, tapos na. Yun lang mga idol.